Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa ngayon pa rin sa may Naic Cavite. At saka, nandito tayo ngayon sa may Golden Sunrise. At uh, meron nung nag-request sa atin na kung pwede mag-update tayo sa pabahay na ginagawa ng D O T R dito sa Naic Cavite. So ayan, nandito siya. Ito yung nakalagay, uh, Rising Sun, Gold, Golden Sunrise, D O T R, et cetera Resettlement Project. So uh, parang yung nag-request sa atin, naapektuhan ata sila nung uh, parang uh, trend or kung ano man nung uh, sinasabi ni Sir. Kaya parang sa pagkakaintindi ko sa comment niya, baka dito sila ma-relocate dito sa bagong pinagagawang pabahay. So under D O T R kasi ito eh, oh, nakalagay oh, D O T R, tapos N S C R, Ex-Resettlement Project. So ayan, uh, dito siya makikita. Mag-update tayo ngayon kung ano na nangyari at ang update natin ngayon eh may kalsada na yung daanan papunta dun sa mga building na yun. Doon sa ginagawa. Kung nakikita ninyo, lipat natin ngayon video. <laughs> So ito na yung update natin. Meron ng uh, sementadong kalsada. Ito yung entrance, no, ng lugar. At ito yung Malainen Park. Pabahay pa rin yan ng gobyerno. Katapat lang nitong uh, Golden Sunrise. So ang update ngayon, ang development ngayon, meron ng sementadong daan. Yung mga unang video natin dito, hindi pa gawa to. Wala pang semento, pero ngayon makikita ninyo, papasok na doon sa loob. Ganda umaga po. <laughs> So makikita nyo doon sa loob, ah, medyo ayos na rin yung taas. Medyo parang kumpleto na yung uh, ano ng mga building. Three-story building yan eh. Nung uh, pinagagawa nila ng, uh, ng D O T R. Kada nga <laughs> umaga. Sige, okay lang. So ayun, uh, sabi ni Sir Guard, kailangan daw natin kumuha ng permit sa Golden Bill. Kasi sila daw yung may-ari nito, sabi ni Sir Guard. Although government project siya, pero kailangan daw iti-turn over pa. Saan ho ba pwedeng humingi ng permit? Saan pa opisina ng Golden Bill po dito? Sa Kalubkob. Ah, okay, sige. At yun nga, dati kasi nakakapasok ako doon, nakapag-vlog na ako, pero ngayon sabi nga ni Kuya Guard, ito si Kuya Guard, ah, kailangan daw natin kumuha ng permit dahil daw po ito ay pagmamay-ari pa ng Golden Bill. Hindi, oo, hindi ko malaman na private pala ito. Akala ko ano to ng ano, kasi ang developer is the Golden Bill. So kailangan pa ma-turn over sa Golden Bill, ng Golden Bill sa gobyerno, sa D O T R man, itong ginagawang pabahay, no? Dito sa Naic View.
Bago daw tayo makapag ano, bago daw uh, masabing government ito. So medyo naguluhan ako doon. <laughs> Na <laughs> although developer ay Golden Bill, Golden Bill dapat daw maging may turnover pa ng Golden Bill sa sa gobyerno, sa N H A or D O T R, itong ginagawang pabahay dito sa ano, para masabi ito po ay uh, pagmamayari na ng uh, gobyerno. Dahil ang Golden Bill sa yung developer ng lugar na to, nabili daw po nila ito. Uh, pagkakaintindi ko kasi parang uh, tawag dito, sila yung contractor na nagde-develop ng mga proyekto ng gobyerno. At the same time, binibigyan sila ng, uh, tingin ko naman eh, ilang percent na paunang bayad para ma-develop yung mga pabahay na ganito papunta sa N H A, no? And then, uh, tapos pupunta doon sa i-turn over nila para masabi na sa gobyerno na okay na yung uh, nagawa nilang lahat ng pabahay doon sa ginagawang project ng isang gobyerno ng N H A. Pero base nga doon kay Kuya Guard, eh, ito daw po yung pagmamayari ng Golden Bill. Kaya kailangan natin, pinakukuha niya ho tayo ng permit, no? Sa Golden Bill. Tatry natin kumuha ng permit, magpaalam, although uh, hindi na, hindi ko lang alam kung saan tayo magpapaalam. Kung sadyang pagbabawalan na tayo ng Golden Bill, siguro humingi tayo ng uh, tulong na sa kung pwede na, kumbaga nagiging content natin yung pabahay ng gobyerno, the same time pinakikita lang ho natin na kung gaano kagaganda yung mga pabahay na ginagawa ng gobyerno at magkaroon ng idea yung mga possible beneficiary na hindi sila parang nangangapa na kung saan ho sila ilalagay o maire-relocate. Na sa ganun, ah, magkaroon na sa ng alam na maganda pala dun sa lugar na yun, magaganda na yung pabahay na malalaman, na malalaman na ho nila. So ngayon nandito tayo dahil may nag-request sa atin na kung may-ari, mag-update nga ho tayo sa ginagawang uh, pabahay ng D O T R, no? Dito sa Mala, Malainin Bago Naic, Cavite. So yun nga, sabi ni Kuya Guard, ay kumuha daw po muna tayo ng permit sa Golden Bill dahil ito daw po ay pagmamayari ng Golden Bill. Itatry po natin, ah, siguro, kasi Sunday ngayon, pumunta, sir, doon sa Kalubkob.
Sa Naic View.
Naic View, yung dito sa may bakanting lote doon, yung gagawa ng school.
Tanong niyo na lang po doon kung saan po yung opisina ng Golden Gate.
Sige, oo. Okay, so yun nga yung sinasabi ni Kuya, try natin na makakuha sa kanila ng permit para ma makapagtuloy tayo ng content. Kung hindi tayo makakakuha, sa ano kaya tayo pupuntang lalapit pa, no? Para nagiging, ah, tawag dito, content natin yung mga pabahay ng gobyerno na ginagawa sa mga katulad nitong lugar, no? Ayun yung gagawin natin. Ah, hindi ko alam kung Pagbabawalan nila tayo at pagsasabihan na bawal nang kuhanan yung mga pabahay ng gobyerno. And then kapag gano'n na nangyari, eh, wala na tayo magiging content <laughs> para sa mga pabahay. So parang uh, ang nangyayari eh, itatago na lang nila sa publiko na magkaroon ng idea yung mga possible na beneficiary ng bahay na to, no? Para magkaroon sila ng idea na kung gaano kaganda yung mga pabahay na pinagagawa ng gobyerno. Pero dahil since nga, uh, sabi ni Kuya Guard, uh, humingi muna tayo ng permit sa Golden Bill. Gagawin natin yun sana pagbigyan tayo ng Golden Bill uh, developer, yung developer. Pero sabi ni Kuya, sila daw po yung may-ari nito. Kaya kailangan natin kumuha ng uh, permit sa Golden Bill. Dahil pagmamay-ari, masasabi daw lang po ito'y property na ng gobyerno kapag turn over na ng Golden Bill sa N H A or D O T R itong ginagawang pabahay na to. So medyo makulit lang ako, paulit-ulit lang. Kapag ka hindi tayo pinayagan, nag-iisip ako kung saan ako po pwedeng humingi ng assistant na huwag akong pagbawalan. So bahala na ang mangyayari sa mga susunod nating mga videos update natin sa mga pabahay na to. Kung itatago na ho nila, pagbabawalan na ho natin nila ho tayo, tayo mga vlogger na nagpapakita sa mga proyekto ng gobyerno, no? Katulad ng mga pabahay na to. Okay? So sir, nung nag-request, hindi ko kayo maitutur muna papunta doon sa update kasi pinagbawalan tayo ni Kuya. Update ko kayo sa Monday para pagpunta tayo doon sa may opisina ng Golden Bill, sana may empleyado doon o engineer na makausap tayo. Kailan ba ng letter written? O ver, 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 verbal lang?
Ay, ay, mag hindi, makipag-coordinate mo ng ko sa kanila.
Mm-mm.
Kasi nasa kanila rin naman clearance ko para makapasok.
Mm. Usually sir, nakakausap ko na yung mga engineer doon eh, sa kabila kasi nagbablog na rin ako doon. Pero okay lang naman din sa kanila. Wala naman sinan.
Ang sa akin naman kasi, eh,
Yes, alam ko sir, trabaho niyo yan. Kailangan yung ganun. Hindi ko alam kung ano yung ano. At kung yun nga yung ano ninyo, kung kailangan ba ng written o verbal, mabibidyo ko si sir.
problema basta sinabi ng Golden Bill sa amin na wala akong problema ko sa
Mm. Sige, sige. So yun yung sinasabi ni sir na pagka sinabi na Golden Bill sa kanila at sinasabi ko kailangan ba ng written uh, request para payagan nila tayo sa mga pabahay. Hindi lang ho dito sa Naic, no? Sa iba-iba pang uh, proyekto ng gobyerno ng pabahay dito sa buong Pilipinas. So no, maganda, sana maging maganda yung resulta natin. Malalaman ninyo kung ano magiging update natin sa Monday, kung papayagan pa ba tayo nilang mag-video, maging content. So lahat ng mga vlogger, no, na ang content nyo pabahay. Diyos ko, medyo mag-ano na kayo, mawawala tayo, na, mawawala tayo ng content kapag sinabing bawal na. Ah, kita-kita-kits na lang tayo, coordinate na lang tayo kung ano paano yung mga susunod natin gagawin. Kapag ka itatago na nila yung mga pabahay na to na maging content natin sa ating mga uh, sa ating YouTube channel para magkaroon ng uh, idea yung mga kababayan natin na magiging posible Na maging beneficiary ng pabahay na ito. Na ipakikita na natin sa publiko na kung gaano na ho kaganda yung mga pabahay na ginagawa ho ng gobyerno ngayon. Ako, ah, ilang beses ko na sinoutout din ang Golden Bill na magaling ho talaga silang ah, tawag dito developer ng mga pabahay ng, ah, ng gobyerno katulad nito dahil nakikita ko kung gaano talaga ka-trusted yung mga materyales no, na ginagamit nila. Nakikita nyo rin yan sa mga video natin, sa mga present na video natin doon sa mga pabahay na napuntahan na natin. Okay, so yun lang. Ah, maraming salamat, kuya. Salamat sa iyo. Ah. Thank you, thank you sa inyo.